Hello guys! Magandang araw! Welcome to my channel! Bago tayo magsimula, mag-please subscribe to my channel. Guys, magandang araw! Samahan mo kami maghanap ng caterpillar sa aming mga halaman. Gagamitan natin ng magnifying glass. Gagamit tayo ng itong bagay na to para makita ang maliliit na caterpillar sa halaman. Tara na, hanapin na natin ang ating mga caterpillars. Hanap-hanap lang dito. Ayun, merong isang itlog. Ayan guys, meron na ako nakitang itlog na isa. Una to. Unang itlog to. Ito yung pinakauna. Ito yung pinakaunang itlog. Sa susunod na araw, ito ay mapipisa, magiging caterpillar. Ayan guys. Wala na, isa lang yung nakita natin dito. Maghanap pa natin tayo doon sa kabilang halaman. Hindi isang uod. Pangalan nito, caterpillar o higat. Hawakan natin. Yung pag hinawakan mo siya, para lang siyang uod lang siya. Meron pa. Ayun, meron pa. Ayun, meron pang sanggol na caterpillar. Ayan, dami na. Pang tatlo na to. Ang dami na niya, guys. Guys, tara na. Ayun! Ayun, yung caterpillar. Ayun siya, mukha siyang malaki. Hawakan natin. Ayun. Itong mga caterpillar na to, ay lumalabas sa kanyang horn. Natawag siyang caterpillar. Siya ay caterpillar. Caterpillar siya, guys. Yan yung sa kalamansi. Ang tawag dito sa halaman na to, kalamansi. Pag naghanap kayo ng caterpillar sa ganitong halaman, ang ganitong itsura. Meron din siyang yellow horn. Pag hinawakan mo siya, ilalabas din sa kanyang ulo. Natawag na yellow horn. Apat na guys yung nakita natin. Natawag yun ng yellow horn. Pangalan na itong halaman na to, kalamansi. Bye guys!